Araw, mga kababayan, at pag-uusapan natin ngayon
yung 3 important characteristic ng isang subdivision.
So this is your trusted broker consultant, Jonie Alacio. Tutulungan ko kayo kung ano ba yung mga impormasyon na kailangan natin bago tayo bumili ng isang property. So number one reason is 24/7 security. Alright, so hindi naman tayo mag-i-invest kung walang security yung isang subdivision. Saka kung konti lang yung mga guards nito at higit pa doon kung ilan ba yung mga gate sa isang subdivision. So yung pangalawa is accessibility. Hindi naman tayo bibili basta-basta kung malayo sa bayan yung isang subdivision. So syempre, along the highway ba ito? Marami ba tong access sa mga public markets, sa mga eskwelahan, sa mga developments? And yung pangatlong reason is yung community. So gaano ba kaganda yung community niya? Meron ba itong mga clubhouse? So malawak ba yung daan nito?
Tahimik and peaceful ba sa loob? Dahil kung maganda ang community ng isang subdivision, maganda rin yung appraisal nito. Kung nagustuhan mo itong video na to, huwag natin kalimutan mag-like, follow, and share itong channel ko. Maraming salamat sa panonood. Yun lang.